One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal ninyo. And then, of course, sa mga bago nating subscribers na magaganda, hello sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel natin. At hindi lang yan, syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan na talaga naman walang sawang nagko-comments at talagang binibigay ang mga opinion sa mga pinag-uusapan natin. Mga makasolid na makamamasam, shout out sa inyo. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga shoutout for today. Syempre, shoutout kay Chris Jimenez, L'Oreal de la, uh, De, Depas, Merlinda Martinez, Miss Missus Sicto Dantes, Barbet Elizalde, Michael Laviste, Dave Velasquez, Jeff, uh, Jeff fifty, ano to? fifty-six twenty-six, si Rosario Balendres, Yaya Mohamad, Daddy Eddie, of course, Carlos De Guzman, Ricardo Quiñonesala, hello, Glenn Clemente, andyan din syempre si Armando Vista, hello, at saka syempre si Games Baluyot, Rosel twenty sixteen, si Merlisa Doria, at Raymond Mayugba. Shoutout din kay Victor Michael Tanada, Cesar Nuevo, Snake Gem, and then of course si Marnel Ramirez, at saka si Attorney Cornelo Dilag, at saka syempre si Maverick. Hello, hello. My Clovers, hello sa'yo. At saka syempre si Edhi, andyan dyan din syempre si Madam Henrietta Soledad, at saka si Madam Jenaline Napaton. At syempre hindi natin makakalimutan i-shoutout ang nag-iisang gandang binibini na si Christine Ann Perez. So yon, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, Tataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa ating mga chika ngayong araw na to na nakakaloka. So, eto na. Binibining Pilipinas <laughs> twenty twenty-five. Excited na ba kayo? Yes! Talagang dapat ma-excite kayo dahil marami daw ngayon mga magsisisalihan ng mga medyo malalaki ang pangalan sa pageantry. At talaga naman isa din sa mga inaabangan natin ang pag-announce nila ng bagong corona dito sa Binibining Pilipinas. Yes! Ay nako, isa yan sa mga nakaka-excite ngayon dito sa Binibining Pilipinas bukod doon sa mga nababalitaan natin na mayroon daw sasali na galing sa Miss Universe Philippines, galing sa Miss World Philippines. Ay nako, sino kaya tong mga to? Yan ang abangan ninyo. And then, marami din nagtatanong sa akin kung ito ba si Jasmine Bungay ay pwedeng sumali sa Miss Grand Philippines. To be honest, ngayong taon na to, syempre hindi. In the future siguro, yes. Bakit naman hindi? Yung beauty naman niya ay very grand din talaga at masasabi ko na iba yung dekalibre na meron ang isang Jasmine Bungay. Pero syempre depende yan kay Jasmine kung gusto ba niyang sumali o gusto niyang mag-join. At kung ayaw naman niya, hindi, wala tayong magagawa. Pero syempre hindi natin makakalimutan batiin si Jasmine Bungay ng happy birthday dahil nagdiriwang siya ngayon ng kanyang kaarawan. Happy, happy birthday kay Jasmine Bungay. Syempre looking forward tayo kay Jasmine kung ano pa yung mga pasabog at eksena na gagawin niya in the future, di ba? So yun. So para sa akin, okay yan. Bongga na ang beauty na meron siya at talaga namang masasabi ko, very wow ang datingan ng isang Jasmine. Diba? So yun, good luck kay Jasmine, good luck din sa Binibining Pilipinas at good luck din sa mga magiging kandidata ngayon taon na to dito sa Binibining Pilipinas twenty twenty-five. O, di ba Christine Ann? Isa siya sa mga magiging kandidata ngayon taon na to, abangan ninyo. At ito ang pinakabongga. Siyempre, bongga din ang eksena ng mga impactful beauty sa Miss Cosmo, <laughs> di ba? Sabi ganun nila, akala ko sasabihin ni Mama Sam, impacta. Alam na ninyo yon, mga impacta beauty nasa India ngayon. <laughs> Charot. Mga impactful beauty nasa India ngayon. Ganon. Alam naman natin na talaga ang Miss Cosmo ay isa to sa mga grabe ang eksena. Eksena saan? Dito sa ano sa Miss India, kasi nagkaroon nga ng Miss Diva India kung saan umaten ang mga queens ng mga Miss Cosmo o queens kasi dalawa sila. Dalawa silang Impactful beauty. <laughs> O, di ba? Ewan ko ba? Sa totoo lang, yung mga queens ng Miss Cosmo, natutuwa ako sa kanila. Parang ang sasaya nilang tignan. Yung alam mo yon, yung parang yung first runner-up saka yung title holder, hindi nagkakalayo ng itsura. <laughs> Yung parang iisa yung tabas ng mukha, iisa yung lipstick nila, yung ayos, yung, yung aura, di ba? Very impactful beauty talaga. Sabi ko nga, in fairness ha. Oo, ganon. Dapat ang mga hanapin natin mga pang Miss Cosmo, yung mga ganitong beauty dapat yung papadala natin dyan. Oh, I'm so excited. Oh, di ba? And then ayun, so nagpunta sila dyan sa Miss Viva, Diva pala, sa Miss Diva para ah, ano, koronahan ang magiging bagong reyna ng Miss Cosmo India ngayong taon na to. So, tignan natin kung makakaariba nga ba yung bagong title holder ng Miss Cosmo India. So, yon. So, I'm so excited. Ay nako, good luck talaga. Good luck sa Miss Cosmo at good luck syempre sa mga impactful beauty. O, di ba? Nakakaloka yung impactful beauty. Parang papalapit na sa impacta, <laughs> ganon. Kanina may nagtanong sa akin doon sa live ko, bakit daw si Ahtisa Manalo ay tinalo daw ng Thailand dito sa Miss Cosmo? Alam nyo na yung sagot dyan. Hindi kasi impacta yung beauty ni Ahtisa. <laughs> Kaya siya natalo, di ba? Nakakaloka. Anyway, so ako naman parang hindi niya to destiny. Hayaan na ninyo. Hayaan na ninyo sa mga impactful beauty kasi hindi nga ganun ka-impact yung beauty ni Ahtisa. Kaya nga hindi siya pinanalo dito. Alam nyo ba yun? <laughs> Charot. Anyway, so good luck. Oo, good luck na lang sa kanila. Ibigay na natin yan sa kanila. Kaya ayun ang sagot ko, Michael Florendo. O, di ba? And then, ito ang sumunod na chika, Mama Sam. Tingin mo kay Miss Baguio. Mag-title kaya siya ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to? Well, ang sagot ko, hindi. <laughs> Charot. Hindi ko alam. Oo, yan. Hindi ko pa alam. Depende pa yan sa eksena na gagawin ni Gwendoline Soriano. Depende yan sa atake ni Gwendoline Soriano. Ako naman ang nakikita ko naman sa kanya, isa siya sa mga kandidata talaga na pwede talaga mag-penetrate sa top ten, sa top five. So, abangan natin kung paano siya talaga kakabog sa competition na to. For now, maganda yung nakikita nating attitude sa kanya. Maganda yung energy na binibigay niya. And tingnan natin in the future kung paano siya e-eksena ng bonggang-bongga. Basta laban lang, di ba? So, nandoon naman tayo sa ano eh, sa ano ba yung galawan na ipapakita dito ni Miss Baguio. At alam naman natin mga taga Baguio, mga ex-senadora, mga kandidata nito. Kaya hindi ako magtataka kung makakaariba yan ng bonggang-bongga sa Miss Universe Philippines. So, yon, nakakaloka. Good luck. Oo. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa ano, sa eh, ano, A L V Pageant Circle na ang mga reyna nila ay nag-title sa international pageant, katulad na lang ng Face of International na si Isabel Basano, and then of course ang bagong reyna Hispano-Americana na si Dia Mate, Maria Gigante sa Universal Woman, C J Opiaza sa Miss Grand Philippines, uh, Miss Grand International First Runner-Up. So ito yung mga queens o mga girls na sumali sa ibang pageant katulad ni Dia Mate sa Miss Universe Philippines na hindi napansin at na El Tocuyo doon ng bonggang-bongga. Pero pagdating dito, tingnan naman ninyo, nag-title, di ba? Na El Tocuyo ba si ano, Dia Mate? Parang feeling ko semifinals, no? And then, pagdating naman sa mga binibining Pilipinas, ito talaga, mga binibining Pilipinas girl, di ba? Na nasayang ng binibining Pilipinas at ngayon, tingnan nyo naman, mga reyna na sila. So ako para sa akin, um, talagang dapat hanapin mo kung saan ka, eh, no? Dahil kung para doon ka, ayan, nakita naman ninyo, oh, nag, ano, nag, nag-title holder sila sa iba't ibang klase ng international pageant. At kung iisipin mo, nakakatuwa. Kasi, ayan, oh, at least napatunayan na nila sa sarili nila na di kalibre pala sila pagdating sa mundo ng pageantry, lalo na sa international pageant. And congratulations, hindi nakita to ng Binibining Pilipinas, pero nakita ng ibang management at binigyan sila ng chance na mag-compete sa international pageant. Now, they are a queens already. O, di ba? Oh, C J Opiaza, dati na El Tocuyo din niya sa Miss Universe, ah, sa Binibining Pilipinas, tapos nag-first runner-up sa Miss Universe Philippines, and then now, tingnan mo, first runner-up sa Miss Grand at Miss Grand Philippines. So, ang laki, dahil ang laki ng pagpapasalamat kay Mister Arnold dahil binigyan sila ng chance na, alam mo yun, ipakita kung ano ang kakayahan na meron sila at ayun, nakakabog sila ng bonggang-bongga. Kaya congratulations. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, former Miss Supranational Andrea Alig, ano, Aguilera on the red carpet ng Miss Diva twenty twenty-five. Mama Sam, tingin mo, bakit si Andrea ang inimbitahan at hindi yung bagong Miss Supranational? <laughs> Ang masasabi ko, hindi kasi yun maganda. <laughs> Charot! So yun, hindi. Ay nako, hindi ko alam. Siyempre nandoon na nakakapanghinayang, di ba? Na hindi naka, nakarampa sa red carpet ang reigning Miss Supranational. Ang maganda sa Supranational, alam mo, alam mo, kapag hindi available yung queen, Nagpapadala sila ng ibang reyna. Mm-hmm. Di ba? Katulad na lang halimbawa, Mutya Datul, ilang beses pumunta sa Vietnam para umattend ng event doon na hindi available yung reyna nila. Pero ayun, di ba? Ayun ang maganda sa Supranational. At ito naman, ngayon si, si Andrea na parang, ayan, o ikaw yung umattend kasi hindi pwede yung reyna. O, di ba? So, yun yung bongga. Parang may pakinabang talaga yung mga ano. Hindi ko lang alam kung iimbitahan pa ng Supranational si Anntonia Porsild na umattend sa kanila mga event. At ayun, so parang hindi ko rin alam kung papayagan nila na, o sige, umattend ka doon bilang Supranational. Kasi si Antonia ngayon, parang ang inaano niya na is Miss, ano, Miss Universe first runner-up. Oo, ganon. Anyway, so nakakatuwa. Hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit hindi naka-attend dito si Miss Indonesia. Alam naman natin na medyo parang ang hirap ng sa kanya kasi ko, yung mga inviting ba na para sa mga ano hindi niya talaga na na-attenan. So ngayon parang ang Miss Supranational medyo bumaksak talaga yung ano nila, no? Hindi katulad ng mga nakaraan taon na ang daming bansa nila na pupuntahan. Ngayon medyo humina sila. Eh paano naman kasi pinili nila si Indonesia? <laughs> Charot. Hindi, hindi ko alam. Basta may rason kung bakit hindi nakarating. So wag na natin silang anuhin. Basta ang importante may Miss Supranational representative dyan. Ganon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ating pambato sa Miss Global twenty twenty-five. Tingin mo, Mama Sam, umariba ba to ng bonggang-bongga? Well, kahapon nga naganap ngayon yung preliminary competition ng Miss Global twenty twenty-five. At ayan, nakita naman natin kung paano nakipagsabayan, nakipagkabugan yung kandidata natin. Swimsuit and evening gown and national costume. Ah, di ba? Ako para sa akin, sa, sa swimsuit, medyo hindi ko gusto yung swimsuit kasi parang feeling ko na maliit siyang tignan doon. Hindi lang naman siya, halos lahat sila, no? Hindi nakakatangkad tignan yung swimsuit. Parang ang liit ng girl kapag ganun yung suot, nakakaliit ng bias. Pero, syempre, nailaban naman niya ng bonggang-bongga. Hindi ko lang gusto yung eksena niya. <laughs> Hindi ko alam kung nagustuhan ninyo. Pero ako parang, hindi ko type. But, nandoon na, sige lang. Yung sa evening gown, ayun, talagang kumabog talaga yung evening gown niya. At in fairness naman, talagang laban na laban. At isa siya sa mga masasabi kong, hoy, ang lakas maka top five nung evening gown niya, ha? Diba? So, yon. So, sobrang natuwa ako. Sobrang winner to para sa akin. Kaya, Laban yan. Mm-hmm. Yun, so good luck and malaman natin bukas kung makakatungtong nga ba ng top five ang ating pambato dito sa Miss Global twenty twenty-five. Are you excited? Kasi ako, yes, excited ako for her. And then, of course, pagdating naman sa host ng Miss Global kagabi, well, ang masasabi ko kay Oppo at saka kay Dom, ang ganda nila dalawang tignan. Bagay na bagay sila sa stage, di ba? So, yon. So, para silang magjowa. <laughs> Charot, ang ganda, ang ganda ng combination nila. Very beautiful and handsome. And sana andun din ako, parang ako yung kapartner ni Dom. Charot! Ayun, so nakakatuwa, in fairness ha. At good luck, good luck sa Miss Global. Maganda yung entablado, maganda yung eksena, at natuwa ako ng bonggang-bongga. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, ito nga, sabing ganun, Mama Sam, tingin mo, kaya kayang tumungtong ng top three si Miss Winwyn Marquez, Ahtisa Manalo, at saka si Miss Universe Taguig dito sa Miss Universe Philippines. Mm-hmm. Medyo ano to, medyo matindi ang labanan ng Miss Universe Philippines ngayon. Talagang medyo mahirap pa i-predict kasi nga hindi pa natin alam kung sino talaga sa mga girls na to yung masasabi natin na wow, siya na to, di ba? Yes, isa sa mga nakikita ko, si Winwyn Marquez. Alam naman natin si Winwyn Marquez na talagang iba din yung arangkada sa laban ng Miss Universe Philippines at talagang sumasabay siya sa lahat. Either Yllana Aduana, ganun din yung eksena. Pero si Taguig kasi isa din to sa mga promising candidates talaga na, alam mo yon, pag performance ang pinag-uusapan, hindi lang yan ume-eksena ngayon, pero bigla yan pa. Andiyan dyan din si Chelsea Fernandez. Chelsea Fernandez din, nakikita ko din na kaya din nito kumabog din talaga ng top three. De- depende, depende sa magiging eksena talaga nila. And Ahtisa Manalo, Ahtisa Manalo, alam naman natin na isa to sa mga nakikita natin na pwedeng manalo talaga ngayong taon na to. In fairness talaga kay Ahtisa, isa talaga siya sa mga nakikita ko talaga na pwedeng mag-title ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. At pwede silang dalawa mag-last two standing ni Winwyn Marquez. So, hindi natin alam, pero kasi depende pa eh. Sabing ganun, malakas daw yung laban ng mga baguhan. Sa mga baguhan, oo, malakas yung laban nila kasi nandiyan si Baguio, Bohol, and Laguna. Sila yung mga titignan natin na, alam mo yun, na kayang umarangkada ng todo-todo. Pero baka meron pang mga kandidata na biglang mag-magic na parang magugulat ka na lang, wow, di ba? So, depende sa laro, depende sa eksena, depende sa mga magiging ganap ng mga kandidata. So, sa ngayon, wala pa tayo nababalitaan, pero abangan natin, malay mo, di ba? Makita natin na Mas umarangkada pala si ganito kapag gumalaw na sila ng bonggang-bongga. So, syempre, abangers tayo. For now, yes, kaya mag-top three ni Winwyn, ni Ahtisa, at saka ni Miss, ano, ah, parang feeling ko nakikita ko din si Miss Yllana Aduana o kaya si Miss Taguig. Si Taguig talaga, ah, hindi lang yan nagsasalita pero bigla na lang yan bubulaga ng bonggang-bongga. Kasi nga yung eksena nga dito ni Taguig, parang alam mo yon, dark horse, dark horse yung dating niya. Ang eksena naman ni Winwyn Marquez, yung talagang laban na laban siya, nandiyan dyan, pinapakita niya yung kalibre niya. Ang eksena naman ni Ahtisa Manalo, yung tipong parang tahimik lang. Mm-hmm, ganon! And then, tignan natin <laughs> kung sino ang mambubulaga talaga sa kanila dito sa Miss Universe Philippines. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, sino sa tingin mo at nakikita mo na manggugulat ngayong taon na to? So, comment below para at least malaman ko naman kung sino ang tingin mo. So, yun. So, syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre sa aking mga chika, sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!